Kami ng basketball.
Sila lang.
Mama, mag-i-swing kami. Seesaw pala. Ayun.
Oh my God, para siyang lion. <laughs> Ang laki.
Ang cute baga.
Ang sexy ni Mami pag nakatalikod.
Mami, sabi na.
Huwag ka na humarap kasi. Okay na nga yan nakatalikod eh.
Ang puti. Oh, Mama, semento.
O, semento na.
Bagong-bago.
Ayan, mag-uumpisa na. Oh my God. Good luck, Zone 4.
Sana nga manalo. Dami.
Ay, ang lalaki ng papaya, oh. Go, Andoy.
Pakain, pakain.
Ay, Yaya!
Sino, sino?
Si Yaya.
Ah, saan?
Nandito.
Wala naman.
Umuwi.
Kami ay, ano ba tayo kasi? Manonood or kakain? Kakain na lang tayo. Saan? Anong kinakain mo? Bigyan mo sila. Aroy! Lamang na. O, si Andoy kasi, si Andoy. Hindi ko namalayan, fourth quarter na pala yun. Oh, yung, oo.